Umaga, sa inyo, at tanghali na pala. Hindi ko alam kung tama itong gagawin ko, pero papakita ko sa inyo kung paano ko bubuhatin ang tatay ko, i-transfer dito sa wheelchair.
뭐야 이 아줌마는? 걱정하지 마.
Kasi, alam niyo mga kadarek, mga kamamshi, na may isang doktora na nagsabi sa akin na kung may alam daw ba ako, tinanong niya ako kung may alam ako kung paano maging isang caregiver.
내가 꼭 아줌마,
Sabi ko, "Dok, wala akong knowledge sa mga ginagawa ng caregiver, pero nakikita ko kung paano, pero hindi ko pa nasusubukan." Sabi niya, manood daw ako sa YouTube para malaman ko kung paano yung tamang pagbuhat sa pasyente. Ganon. Kaya, nanonood ako sa YouTube, pero hindi ko naman siya talaga inaral mabuti. <laughs> Kasi, pag binuhat ko si Papa, kasama ko yung anak ko. So, ngayon, itatry ko kung paano. Papakita ko kung tama yung ginagawa ko o hindi. Malalaman ko na ngayon sa comments niya kung tama o hindi. So, ganito lang. Ibababa ko muna yung paa niya.
좋아.
So, nakaupo na siya.
아줌마, 아니, 아니, 주연사님 괜찮으세요?
Hawak ko sa ano pa. Yung isang kamay.
어떻게
Kasi ganito yung nakikita ko. <laughs> Pero ngayon ko lang in-apply <laughs> sa kanya. Pero pwede naman pala, kaya ko naman pala ang buhatin pagka ganun. Kasi pagka yung talagang ibang style na pagbuhat, di ko kaya. Sa totoo lang. Pero ngayon nakaya ko siya. Sinubukan ko kasi nung Saturday ata yun. Kasi alis yung anak ko ng Sunday, so Lunes, wala akong katulong magbuhat sa tatay ko. Sinubukan ko, ako lang mag-isa, nakaya ko. Kaya, maraming salamat <laughs> naipakita ko sa inyo ang ginagawa kong pagbuhat sa tatay ko.